Mga sign na gusto ka ng kachat mo. Sign number 1. Lagi siyang nauunang mag-chat sa'yo. Katulad ng good morning or kamusta ka? Kamusta yung araw mo? Ganon. Sign number 2. Mabilis mag-reply. Kumbaga, yung nag-chat ka ba, tapos may reply agad sa'yo. Be, gusto ka niyan. Sign number 3. Hindi nawawalan ng kwento. Kumbaga, yung pinapahaba niya yung kwento. Kasi nga, gusto ka niyang kausap. Uy, sana all. And then, sign number 4. Nakikinig siya sa mga kwento mo kahit walang kakwenta-kwenta. Charot! Yung tipong pag may problema ka, yung ikakwento mo sa kanya, nakikinig siya. At yung nangyari sa araw mo, bakit ka masaya, makikinig siya. Sign number 5. Yung magjo-joke ka, pero corny, pero napapatawa mo siya. Nako, panigurado, gusto ka niyan. Kaya mo siyang pangitiin sa simpleng mga salita lang. Crush ka niyan, be. At lastly, sign number 6. Pakinggan mo to, sign number 6 na to. Totoo ito. Yung madalas na siyang magtanong tungkol sa buhay mo. About sa family mo, yung mga nangyayari sa paligid mo, sa araw-araw, sa buhay mo. Yung kumbaga may pakialam sa buhay mo. Sigurado, gustong-gusto ka niyan. Yan yung mga sign na gusto ka ng kachat mo. So, yun lang. Thanks for watching. Bye!